Paolo, talagang binuking-buking ka niya na si si may si Paolo ano Contis, alaga mo, binuking niya talaga na may iko-confide siya sa'yo, ang ending ikakalat mo, tapos maiintriga siya, magagalit ka, ipagtatanggol mo siya, ipagtatanggol mo siya sa isyung ikaw din ang gumawa.
Ano? <laughs> Hindi. Hindi, ang ang hindi ko na-explain sa kanya ganito, 'di ba halimbawa merong issue sa'yo, yung yung alaga mo, 'di ba?
Hmm.
Ngayon 'pag halimbawa nagtanong mga talagang mga paborito ko, ikaw, si Gorgy, si Jerry, si sila si Alan o si yung mga talagang close sa'kin 'pag pagka tinanong, sinasabi ko totoo. Kasi ayoko naman masira credibility ko na sa inyo magsisinungaling ako, 'di ba?
Oo. Oo.
Ngayon ang nagkakalat nun, yung mga siguro hindi ko masyadong kaibigan na alam yung issue, 'di ba? Kaya ano siya pero tinitiyak ko sa kanya yung mga pinagsabihan ko na talagang naging ano ko, naging truthful ako oo, na na hindi, ah, hindi siya talaga titirahin nun, 'di ba?
Hmm. Confident ka, ano ka, oo. Oo.
Kaya talaga namang kahit na anong sikreto ng
Yung mga na-make up ang mga tumitira yung nami-make up, 'di ba? Hindi naman yung ikaw na kausap.
Oo, ay kahit na sinong alaga ko 'no, lahat ng sikreto nila sinasabi ko dun sa close kong sa close kong writer na friend 'no.
Oo nga, tapos oo nga, eh, yung iba kasi nakikisawsaw sila yung kokopya na lang, sila pa yung may say ng negative, 'di ba?
Wala silang maitatago. Oo. Oo, kaya nga 'di ano, yun ang ano ano ko, tsaka hindi 'no, sabihin mo kay Paolo wala nang sisirain sa kanya, sira na siya talaga.
Kakaloka. Oh, 'yan.
<laughs>
Oh, mga kay